Hello guys, good morning. Pupunta uli ako sa suba. Maghahatid ulit ako ng ulam sa ate ko. Tawag namin sa ulam na to dito sa Ilonggo, laswa. Pero hindi naman ako Ilonggo. Taga Masbate po ako. Ito po, ulam. Gulay po siya. Ano ba yun? Galing ako sa school. Kasi yung apat kong anak, grade 7, grade 8, grade 9, and grade 12. At mayroon po tayong binayaran sa school sa aking grade 12. Ngayon po, nandito ako sa may tulay. Yun po, doon po sila nakatira, yung bahay po nila. Mabuti naman sa ngayon at hindi umuulan. At medyo mainit. Paggaling ko nga po sa school, dito na ako dumiretso. Kinuha ko lang po yung ulam. Dahan-dahan lang po tayo sa tulay. Hindi ko lang alam this time kung wake up na yung ate ko. Saka yung apo namin, nakikita ko. Hindi ko lang alam dito sa kabilang bahay kung meron tao. Yes? Ha? Teka. Bago dyan, bababa tayo dito sa hagdan. Kasi Dito si Mamo. Ara na si Mamo. Oh, Lala. Hala, yung ulan. Yung sinampay ko. It's so gulay.
Aga pa may delivery.
Isi! Sabi ko sa'yo, maghanap ako ng kape.
Bigay na, deliver pa.
Three
times a day. Amo niya, ang dapat lang gid man, amo nang ini-interview day yam-yam ng mga estudyante. Yung ano ni, yung health worker.
Three times a day gani.
Amo ning tunay nga, <clears throat> amo ning tunay nga health worker.
<laughs> Pag tumakbo ba akong tanod, iboboto nyo? Charot.
Tanod lang ba? Mas mataas pa dapat.
May eleksyon bang tanod? Oh. Dito muna ako, Lala, sa kabila. Welcome. Oh, Dong. Maayong buntag, Dong. Dong, kamusta pod kinabuhi ta diri, Dong? Ha, Dong? Ha? Maayong buntag sa imo, Dong. Unsa man kinabuhi ta? Ha, Dong? Kamusta man ka diri, Dong? Ha? Dili ka man nag-school? Ha, Dong? Kay nano man? Kay nano man dili nag-school? Ha? Ha? Kinsa magisulti sa imo maestra? Kay nano nga di ka nag-school? Ha, Dong? Ha? Kay nano man? Ha? Ukay-ukay kamo, ukay-ukay. Bakal kamo ukay-ukay. Palit ko og ukay-ukay diri do. Madam. Tagpila man ang ukay-ukay nimo dinhi? Ah, hi, Inday. Hi, Inday. Oh. Gulay.
Thank you.
Day. كيف حالك؟ كيف حالك يا بنت؟ ما شاء الله، انتي ما صغير mara صغير. يا حبيبتي، ليش انت صغير مرة؟ كيف حالك؟ ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Galisha, hello. Hi. Hi. Ay, nano ato? Ano ato? May nakita ako?
Hello.
Tudlo ni Mama, no? Tudlo ni Mama, no? Tudlo ni Mama na. Ikaw, Dong. Kamusta man ka, Dong?
Ay, abaw.
Dong, kamusta man kinabuhi ta diri, Dong?
Oo, gina.
Siya. Coffee wala.
May kape, dali niya.
Bawal sa YouTube ang bata, gali.